Totoo ba mga taga Batangas mapagmahal?
Yes! Try mo!
Tingin sa akin. Ngayon ang init ko na.
Try ko? Sige nga. Ay!
Mami, eh, hot mama, oh, masarap na.
Maghunos dili ka, ma'am. Saglit lang. Pwede po kayo matanong saglit? Nakapollow po kayo sa CPlus tsaka Casino Plus. Sige po, salamat. Sino pambato natin?
Ito po, ito.
Ito, ma'am. Nakapollow po ba kayo sa CPlus tsaka Casino Plus?
Yes po.
Ibig sabihin lang yan, makakapaglaro ka na sa game natin, madam. So, kailangan mo mangalan ng limang anyong lupa sa loob ng 30 seconds.
Anyong tubig?
Limang anyong lupa. Kaya ba, madam?
Kapatagan.
Okay, sandali lang, madam. Maghunos dili ka, ma'am. Saglit lang. Now!
Kapatagan, Bulubundukin, Burol, Bulkan, Lambak.
Okay. Lambak Ace! Correct answer! Dahil dyan, ma'am, meron ka mystery box mula sa amin. Final answer? Buksan nyo na. Hey! Hey!
Thank you po sa Casino Plus. Swerte talaga, buntis.
Pakita natin.